Hindi siya kaagad nakatulog ng gabing iyon. Nagawa na niya lahat ng mga assignments at magmamadaling araw na ay hindi pa rin siya dalawin ng antok. Naisip tuloy niya si Mister Toledo at ang mga napag-usapan nila kanina tungkol sa lalaki. O sa mas tamang salita, ang pag-iisip talaga ng tungkol doon ang dahilan kaya hindi siya agad makatulog. Talaga nga kayang magkamukha sila ni Rian? Kung hindi, sino ang mas maganda sa kanila? Silly, sabi niya sa sarili. Itatanong pa ba niya iyon? Natural na si Rian. Ano naman ang laban niya? Siya na masasabing ba halos bagong salta rin sa Manila, salat sa mga bagay na pampaganda, pati nga mga damit ay kulang na kulang siya. At sa mga iyon, walang masasabing pwedeng ipang garnatsa. Ang pinakamoderno niyang damit ay ang huli niyang ipinang birthday noong nasa probinsya siya at iyon ay magpo four years old na. Samantalang si Rian, bukod sa talagang maganda na, ay namumuhay pa ng marimasa. Pwedeng bilhin niyon ng anumang makadaragdag sa ganda at pagkamakabago. Naiiling niyakap niya ang isang unan. Bakit ba niya pinagkukumpara ang sarili nila? Dahil lamang ba mapagkamalan siya at sinundan ng dating nobyo nito? Ni hindi pa nga tiyak niya na sinundan nga siya ni Mister Toledo. Paano kung totoo ang sinabi nito sa ate Nilda niya na may dinalaw lang itong isang kakilala sa may U E? At kung totoo ngang sinundan siya, ano pa ba ang posibleng pakahulugan doon? Liligawan siya ni Damion? Bahagyang nangingiting pumikit siya. Nagiging weird na yata ang imahinasyon niya. Magkatotoo man ang iniisip niya, ano naman ang kiber niya? Wala siyang panahon sa isang lalaking gusto lamang siya bilang duplicate. Besides, may Jonas na yata uli siya. Hindi pa man siya nakakatawid sa daang dapitan kinabukasan, ay nakita niya agad si Jonas at ang motorsiklo nito. Nakaparada yun sa harap ng isang tindahan. Umiinom ng soft drink si Jonas. Naalala niyang may usapan nga pala silang hihintayin siya roon ng nobyo kinabukasan para ihatid sa eskwela. Nawala sa isip niya dahil bahagya na lamang sumagi si Jonas sa isip niya kagabi. Ang naging laman ng isip niya ay si Mister Toledo nga. Bahagya niyang ipinilig ang ulo. Ano ba ang nangyayari sa kanya at mula kagabi ang lalaki ang nasa isip niya? Napasimangot si Jonas nang makita ang suot niya. Bestida, kulay abo at lampas tuhod ang haba. Isa yun sa mga damit na bigay ng ate Nilda niya. Damit pa sa pagkadalaga na hindi na magkasya sa hipag mula ng manganak ito ng sunod-sunod. Paano ka aangkas niyan? Halatang may inis at gustong itago sa tinig si Jonas. Napatingin din siya sa suot. Sabihin ba niyang nawala sa isip niyang may usapan nga pala siya? Tiningnan niya ang suot na relo. seven thirty-two. Wala nang panahong magpalit siya ng damit, gustuhin man niya. Saka ano ang idadahilan niya sa kanyang ate Nilda? Ah, hindi. Haharapin na lamang niya ang inis ni Jonas.
Marumi kasi ang pantalon ko, pagdadahilan niya. Alam mo naman iisa-isa yun. Ang kupasing maong niya ang kanyang tinukoy. Para namang nawala agad ang inis ni Jonas. Ipaalala mo kang ibili kita sa susunod na mamasyal tayo. Ayoko. Kung wala rin lang okasyon, ayoko. Para wala akong maisumbat sa'yo, magkagalit man tayo. Hindi naman. Kaya lang, kaya lang gano'n na nga yun. Ikaw talaga, Skylah, hindi ko maintindihan. Di huwag mo nang intindihin kung nahihirapan ka. Nagpapatawang sabi niya. Ang totoo, ayaw rin niyang matuklasan ang dahilan kung bakit tumatanggi siya sa mga material na bagay na gustong ibigay sa kanya ni Jonas. Halika na, yakag niya. Malilate na ako. Aangkas pa rin sa akin kahit nakaganyan ka. Sinabi ni Jonas ang nakaganyan na parang ang suot niya isang bagay na nakakasakit sa mata nito. Oo, bakit? Anong diferensya? Hindi ka ba masisilipan niyan? Hindi, pagtatabihin ko mabuti ang mga tuhod ko, saka iipitin kong laylayan ang damit ko sa upuan. Dapat, ani Jonas na binuhay na ang motor. Kung ako nga hindi ko pa nasisilipan, mauuna pang iba. Masaya sila. Hindi niya malaman kung ngingiti o hindi sa tila pagbibiro ng nobyo. Pinili niya ang huli. Walang imik na umangkas siya sa likuran ni Jonas. Sa pagkakataong ito, hindi naglakostya si Jonas. Tiniyak lamang nilang ligtas sa pagkanaw ang mga motorsiklo sa parking lot at sabay na silang pumasok sa klase. Naghiwalay sila sa may Dalupan Hall dahil kakailanganing pumanik siya sa ikalawang palapag. Paano tayo magkikita mamaya? Tanong ni Jonas nang paalis na siya. Hindi na po tayo pwedeng magkita mamaya dahil hanggang alauna ang klase mo. Pwede namang hindi ko pasukan yun. Bulakbol ka talaga. Pasukan mo na at marami naman akong gagawin sa bahay mamaya. Parang gusto pang magreklamo ni Jonas ngunit pumayag na rin. Pero bukas ah, aabangan ulit kita sa kanto. Oo, sige. At huwag ka na ganyan ang isusuot mo. Opo, sige na't late na ako. Nag-jeep na lamang siya pauwi. Pakiramdam niya ay mas tiwasay ang loob niya kaysa nakaangkas kay Jonas dahil na rin siguro sa takot niya talaga sa motorsiklo. Naisip niya, mas sanay siya at kumbenyente sa mag-jeep. Isa pa'y nag-aalala siyang may makakita sa kanila nakakilala at magsumbong sa kanyang kuya Nardo. Pagbaba niya sa jeep ay nakita niyang naglalakad sina Norly at Junjun Ham, hindi pa gaanong malayo sa kanya. Sanay na ang dalawang bata na nilalakad lamang papasok at pauwi ang daan patungong eskwelahan sa di kalayuan sa kanila. Ang bunsong si Nona lamang na nasa kindergarten ang inihahatid at sinusundo. Mas maikli ang oras ng klase nito kaysa mga kapatid. Tinawag niya ang mga pamangkin. Lumingon ang dalawa at halos panabay na tumakbo paliblik sa kanya. Humawak ang mga ito sa mga kamay nila. May pasalubong ka, tita? Magsiglang tanong ni Junjun. Naalala niyang may mga candy stork siyang itinatago sa bag. Dinukot niya ang dalawa sa mga yun at ibinigay sa mga bata. Pero huwag kakainin hanggang hindi nakakakain ng tanghalian, ha? Payag naman ang dalawa. Sama-sama na silang umuwi. Dinatnan nilang may panauhin sa bahay. Si Mister Toledo, kampanteng nagkakape sa salas, kaharap ang kanyang kuya Nardo. O heto na pala ang retaso mo, An, ni Damion, bagamat pagkasulyap sa dalawang bata, ay sa kanya na napako ang tingin. Para tuloy gusto niyang maasiwa. May bisita pala tayo. Naisipan na lang niyang sabihin.
Sa lalabas mula sa kusina ang ate Nilda niya, dala ang isa pang poswelo ng mainit na kape. Inilapag nito ang dala sa harap ni Nardo. Pagkuwa'y hinarap siya at ang mga bata. Magpalit na kayo ng damit at kumain na. Kami tapos na. Anong ulam, Nay? Tanong ni Norely. May mga dalang ulam si Mister Toledo. Ani Nilda. Nakahain na sa mesa. Fried chicken at crispy pata. May bulalo din. Baka ika ko hindi pa ganong makakain itong si Nardo. Ani Damion na kay Skylah nakatingin. Ganahan kong maraming kasalo. Nakipananghalian na ako rito. Hindi malaman ang sasabihin. Nabahagya siyang tumango. Pagkuwa'y nagpaalam ng tutungo sa silid para magpalit ng damit. Sinadya niyang tagalan ng pagbibihis. Gusto niyang mag-isip. Mali ang sabi niya sa sariling malabo na silang magkita ni Mister Toledo. Bakit nga hito uli ang lalaki at kung todo may dala pang mga pagkain? Sobra naman ang pag-aalala nito sa Kuya Nardo niya, gayong kahapon may dala na itong groceries. Talaga bang ganito ito sa mga tauhan? Pero ano naman ang iisipin niya na may ibang dahilan ang kinikilos ngayon ng lalaki? Siya, dahil kamukha niya si Rian. Weird, kahit hindi sanay nakabarok, kapag nakaduster, hindi niya hinubad nang lumabas ng silid. Bahagya na siyang nagpaalam sa tatlong nasa salas, nakakain na siya ng tanghalian. Nagyaya siya at tumango lamang ang kanyang ate Nilda. Tapos na kami, ani Nardo. Kayo ho, tanong niya kay Damion. Bahagyang kumunot si Damion pagkuway ngumiti. Salamat na lang ho. Anitong halatang kinagagalit siya. Pero tapos na ho ako. Nagkatawanan si Nardo at Nilda. Pakiutusan mo naman tong kapatid mo na huwag na akong huon o. Hindi pa naman ako katandain. Ang ate Nilda ko nga ho, hinuho rin kayo. Parang napapahiyang sabi niya. Iba naman si Nilda. Sinagna Johnny ang ikunot ang noo. Hindi ko naman siya pwedeng ligawan. Eh paano kung gusto kitang ligawan? Eh di mapapahiya na ako dahil hinuho mo ako. Kung kailan naman tumawa si Damion, saka parang napalis ang pagkakangiti ng Kuya Nardo niya. Oh, may orange dyan, ani Nilda habang isa-isang inilalabas ang laman ng grocery bags na dala ni Damion. Kaalis lamang nito at mula sa kusina ay dinala ni Nilda de Salas ang grocery bag. Nakaupo silang lahat sa mga silyang nakapaikot sa mesa. Itong chocolate sa inyo raw mga yagit, ani Nilda habang iniaabot ang isang malaking kahon na may imported chocolate sa mga anak. Nag-unahan sa pag-abot ang tatlo. Si Junjun ang sinuwerte na siyang nagmamadaling nagbukas ng kahon. Hati-hati kayo, ani Nilda na patuloy na inilalapag sa ibabaw ng mesa ang mga delata at iba pang laman ng bag. May nahahawakan ito na saglit ay pinatigalgal ng babae. Hugis pusong lalagyan ng chocolate. Transparent kaya kita ang tsokolate sa loob na hugis puso rin. May ribbon na nakatali sa lalagyan. May munting card sa ibabaw. Binasa iyon ni Nilda. Pagkuway nakangiting niabot kay Skylah. Sa'yo, ang matipid na sabi. Natitigilang tinanggap niya iyon. Binasa ang nakasulat sa card. Just in case na mahilig ka pa rin sa chocolate, Damion. Palagay ko'y babalik na ako agad sa trabaho. Ani Nardo na hindi nila natansya kung nagbibiro o saan. Dahil nahihiya ka na sa kadadala ng kung ano ng boss mo, tanong ni Nilda. Dahil ayokong ginagawang dahilan ng sakit ko para makapagregalo sa iba.
Nagkamali silang lahat ng inaakalang hindi na babalik si Damion kapag pumapasok na sa trabaho si Nardo. Halos apat na beses sa linggo ay naroon ito sa bahay nila. Sa mga oras nga lamang na libre na si Nardo sa trabaho at si Skylah ay nasa bahay na. Noong una pa chess lamang ang dalawang lalaki, kaya walang kumukwestiyon sa tunay na dahilan ng pagpunta-punta sa kanila. Walang nagsisimula ng usapan. Pero nang minsan imbitahan na sila ni Damion upang dumalo sa kaarawan ng mama nito, isinatinig na ni Nardo ang nasa palagay. Palagay ko ikaw lang talaga ang gusto niyang imbitahin ni Skylah. Anito ng gabing makaalis si Damion matapos silang pasabihan ng araw at oras ng party. Kunwa'y nagulat pa siya sa sinabi ng kapatid, bagamat sa sulok ng isip isa ang hinala nila. Ikaw tong tauhan niya, kuya, sagot niya. Pero ikaw tong gusto niyang ligawan. Ang kadirektahan ng kapatid ang higit na ikinabigla nila kaysa kaalamang inilahad nito. Palagay mo, tanong ni Nilda sa asawa. Tiyak ko, ani Nardo. Natahimik silang tatlo. May kanya-kanyang iniisip. Si Skylah ang bumasag ng katahimikan. Anong gagawin ko, kuya? Parang isang malaking problema ang kaharap naman niya. Anong gusto mong gawin ko? Ako? Wala. Simpleng tugon ni Nardo. Kung ano ang nararamdaman gusto mong gawin, may tiwala naman ako sa'yo. Natahimik uli ang kanyang kuya Nardo. Maya-maya may nasinag siyang kalungkutan sa anyo nito nang muling magsalita. Ang tagal hindi pumansin ng babae ng boss ko. Parang sa sarili lang nito nasabi. Akala ko, pareho silang bitin ni Ate Nilda sa pakikinig. Nakatitig sa kanya si Nardo nang sabihin, kung hindi ko lang alam na istorya niya noong una, sasabihin kong napakaswerte mo't gusto ka niyang ligawan, Skylah. Parang gusto niyang mahawa sa kalungkutan ang nadarama ng kapatid. Kaso nga'y alam ko, umiling pa si Nardo ng idutong at ang akala ko pa naman, nakalaya na siya sa alaala ng nakaraan.